Hello, kamusta mga higala? So nandito tayo, nagbabalik tayo sa ating uh, YouTube channel. So matagal-tagal akong hindi naka-update dito sa YouTube channel na YouTube channel natin dahil nga yung Facebook kasi ay laging nagloloko, lagi akong sinususpindi. So hindi tayo makapag-upload ng video doon sa ating YouTube channel. As promised na pag-usapan natin kung uh, anong agency ako nag-apply sa Pilipinas para makarating dito sa Canada ng walang ginastos, di ba? Pag-uusapan natin, maganda yan. Pero kung gusto no, gusto, gusto nyo naman kung ano yung ating mga pag-uusapan sa susunod na mga video, pwede nyo naman i-comment dito sa ating uh, comment section para uh, magawa natin ng video, dahil alam ko naman eh yung mga nagbabalak na pumunta ng Canada ay baka maka-inspire ito sa sa inyo at malaman ninyo yung mga pamumuhay dito sa Canada, ano. So so bali ang pag-uusapan natin ngayon kung anong agency ako nag-apply sa Pinas at anong mga requirements. Importante yung mga requirements dahil hindi nila kino-consider yung mga patsi-patsing requirements dahil mahigpit ang Canada ngayon. So galing ako ng Saudi, alam nyo naman yun na galing ako ng Saudi Arabia uh, since twenty sixteen to two thousand three, parang seven years ako doon sa Canada, ay sa sa Saudi Arabia. So isang factory worker lang, isang factory worker ako doon sa Saudi Arabia. So fortunately, habang nagtatrabaho sa Canada, isi-share ko din sa inyo sa susunod na mga video yung uh, kahit na isang O F W ako ay graduate na ako, graduated na ako sa sa A M A University ng uh, Business Administration, major in Marketing Management. So pag-usapan natin ngayon yung agency na nagpaalis sa akin ng walang ginastos. So bali yung agency na to ay more on nasa Facebook sila, malaki silang agency na meron silang followers na one point five or one point six na ngayon. So ang pangalan ng agency ay iFarms. So bali nag-apply ako online as factory worker dito sa Canada. So nung natanggap ako ay nakatanggap ako ng email na mag-process na mag-start na ako nag-process. So it took uh, one year yung application ko, application ko. So hindi madaling mag-apply dito papunta ng Canada dahil mahabang panahon ang ang i-google ng application natin, ano. Hindi yung ah baka na-scam ako dahil ang tagal, hindi nag hindi uh, ang tagal ng proseso. Hindi, ganon talaga yung uh, proseso kung mag-apply ka dito sa Canada. So bali nandito ako ngayon sa park. So kung makikita nyo ay dilaw na yung mga dahon. Ibig sabihin ay fall na dito at sunod nito ay winter na. Lahat ng makikita nyong green dyan ay mapupuno na to ng yellow sa susunod na mga buwan. So bali, back to process tayo, ano. So ayun, importante pag nagtrabaho ka sa ibang bansa ay talagang i-secure mo yung inyong mga papers like uh, employment certificate, salary, yung salary payslip ninyo ay i-secure ninyo. Isa pa, kung meron kayong mga diploma, yon. Yung problema ko kasi dati kaya ang tagal ng process sa akin ay nawala yung diploma ko. So kumuha pa ako ng diploma ko nung high school. Tinawagan ko <laughs> na naman yung high school. Kumuha ko ulit ng diploma at kumuha ko ng graduation certificate. At isa pa to, yung napakahirap kuhanin ay nung graduate ako ng high school twenty twenty, two thousand eight yata yon, ay hindi ako nakakuha ng uh, Form one thirty-seven. Yan ay kailangan dito pag nag-apply ka sa Canada, Form one thirty-seven at ano pa ba, police clearance ng bansa kung saan ka nanggaling. Dapat bago kayo mag-exit dyan sa mga bansa na pinagtatrabahoan nyo ay meron kayong police clearance. Yan, isa yan sa mga requirements papunta dito ng Canada. So lahat ng uh, parang katibayan na nanggaling ka dyan sa bansa kung saan ka man ngayon nagtatrabaho ay i-secure mo yan, itago mo yan, dahil kung mag, may balak kang mag-apply papunta dito ng Canada ay hahanapin yan ng mga agency na ina-applyan mo. Hindi madali yung application dahil ang dami, mag, magmi-medical ka, pabalik-balik ka do. Dapat yung mga, kung kunwari sa Saudi Arabia, kumuha ko ng police clearance, ay dapat naka-ano yan, naka-certified ng uh, ng uh, cons- consulate at dapat naka-translate yan sa English. Yung um, yun ang uh, uh, ginawa ko dati dahil hindi rin naman nila tatanggapin ng mga agency kung hindi yan translated sa English. So ayun. Isa pa, actually medical lang ang binayad ko kasi nagpa-medical ako ng uh, nagpa-medical ako sa Saudi Arabia. So Yun ang sagot, sinagot. Yun lang ang sinagot ko. The rest, wala na akong binayaran sa agency. Lahat ng proseso ng visa at uh, ticket ay sagot nila lahat yon. So kagandahan talaga, yon lang ang ginastos ko, wala nang iba. So thankful dahil nakarating ako dito sa Canada. Nung nag-apply ako ay twenty twenty-two. Uh, na-approve yung visa ko twenty twenty-three. So exactly ex- exactly one year at may visa na ako at umuwi na ako ng Pilipinas dahil hindi nila hindi sila pumapayag na mag-resign ka sa sa trabaho mo hangga't wala kang visa. Hang actually nga hangga't walang ticket. Kasi ako nung na-approve yung visa ko, nag-resign agad ako, umuwi ako sa Pilipinas para makapagpahinga. Pinagalitan pa ako ng agency dahil wala pa akong ticket, bakit kita ako nag-resign. Pero good thing na one month lang ako sa Pilipinas at na, uh, inisyuhan agad ako ng ticket papunta dito sa Canada. So yun lang. Kung gusto nyo talagang mag-apply dito sa Canada, maraming agency na legit. Kung hindi man kayo sigurado sa agency, sa agency na nag uh, in-applyan mo, pwede, pwede mo siyang i-check online kung sa government website ng, ng Pilipinas kung legit ba yung agency mo. So ang pag-a-apply talaga dito sa, sa Canada ay patient at tiyaga dahil ang daming requirements na hinahanap ng agency. Hindi lang isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, limang buwan, aabutin ng taon dahil syempre ang government ng Canada ay naniniguro na legit yung mga pinapaalis na mga Pilipino papunta dito sa Canada. So tiyaga-tiyaga lang, pwede nyo naman ako i-message kung, kung ano yung mga proseso na dinaanan ko para ma-verify natin kung legit ba yung in-applyan yung agency. So, so next time pag-uusapan natin yung magkano yung sahod ko, yung basic salary ko dito. So para may, may, may alam kayo at uh, may ideya kayo kasi ngayon hindi na tumatanggap yung Canada ng uh, lower sa minimum wage nila dito. Yung iba nga actually pinapauwi nila ng Pilipinas yung mga company na hindi nagbibigay ng minimum salary. Marami ang pinauwi ng Pilipinas na na mga trabahante na hindi binigyan ng ng company company nila dito ng minimum wage dahil ang minimum wage ngayon ay medyo may kalakihan na. So pag-uusapan natin yan sa susunod na mga video yung uh, sahod ko dito para may may ideya kayo. So so ayon, maraming salamat at comment down below kung meron kayong gustong pag-usapan natin sa susunod. Goodbye.